Sir, ba't dito niyo ako dinala? Hindi naman presinto to ah.
Branch ito ng presinto. Special branch. Dito namin pinalalambot ang nagtitigas-tigasan. Bata, kabago-bago mo dito sa Quiapo, pumapapil ka na. Pikon na pikon kami sa mga ganyan, ha?
Sir! Sir! Ano ba? Ano ba kasalanan ko, sir? Sir!
Sino pinagmamalaki mo? Kaninong pangkat ka?
Wala akong pangkat.
May tatak ka ba sa katawan?
Wala po.
Sigurado ka? Halika, tignan ko. Ikaw na hayop ka. Yung init ko kanina, iba na ngayon. Dahil di ako sanay na nabibitin!
Sir, pagbibigyan ko ho kayo. Pero hindi ho ngayon.
Sige. Pagbibigyan kita. Mukhang pagod ka nga.
Mamili ka na dyan ng gusto mong armas, Dillinger. May darating pang iba, galing kay Amo.
Maliwanag ang usapan natin, Carlo. May limitasyon ang pagsunod ko sa inyo. Yung mga ayaw kong gawin, hindi niyo ako pwedeng pilitin.
Ayos yun, Dillinger. Ayos yun.
Rahul! Alam kong teritoryo mo to! Kaya ito napili kong kalye para daanan! Baka gusto mong humarang!
Sino ba yung unggoy na yun?
Dillinger! Akala ko ba matapang ka? Bakit takbo ka na takbo? Lumaban ka na sa bayan!
Kalbo, ikutan mo sa kabila.
Ayos na pare. Oh, tapos na to. Oh. Tabi na natin yan.
Uy, ako dali!
Buksan mo! Sige, sara mo! Tara, sa dulo.